Isang magandang umaga pong muli sa ating mga ginigiliw kong mga taga-subaybay sa programa, sa ating morning edition, sa ating morning devotional, Hulyo 24, Miyerkules, araw ng Miyerkules. Kamusta po tayong lahat? Tayo po ba ay nasa mabuting kalagayan? Kamusta po ang bawat isa sa atin? Tayo ay pasalamat sa Panginoon sa panibagong buhay at kalakasan na sa umaga ito ay ating pasalamatan ng Diyos sa kanyang kabutihan sa bawat sa atin. At sa umaga ito ay ang pamagat ng ating morning devotional ay impluwensya ng Maka-Diyos ng mga magulang. Ano po ang sabi rito? Impluwensya ng Maka-Diyos ng mga magulang. Tayo po ay sumandaling manalangin. Dakila, mahabagin Diyos, na tayo sa malangit, salamat sa pag-ibig na patuloy niyo <clears throat> natatanggap. Salamat sa mga pagpapala at salamat sa <clears throat> panibagong buhay na inyo kami binigyan ng panibagong buhay namin taglay. At salamat din sa buong magdamag ng pag-ingat niyo, Panginoon, ng iyong banal anghel at ng banal na Espiritu ang siyang sa amin. Tuloy kang pinapurihan, tinataas ang iyong dakilang pangalan. At sa aming pag-aaral na ito, Panginoon, bigyan kami ng katalinuhan na nagmumula sa inyo. Ang bendisyon at pagpapala ng langit ang aming maranasan. <clears throat> Ngayon at magpakailanman, sa pangalan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. <clears throat> Okay. Tayo po ay babasa ng ating key text. Makikita po sa Deuteronomy chapter 4 verse 9. Deuteronomy chapter 4 verse 9. Chapter 4 verse 9. Ating pong basahin. Ang sabi rito, chapter 4 verse 9 ng Deuteronomy, mag-ingat ka lamang sa iyong sarili at ingatan mo ang iyong kaluluwa ng buong sikap. Baka malimutan mo ang mga bagay na nakita ng iyong mga mata at baka mahiwalay sa iyong puso ang lahat ng araw ng iyong buhay. Ipaalam mo ito sa iyong mga anak at sa mga anak ng iyong mga anak. Kaya ito po yung paalala po sa atin at bilang advice na mag-ingat <clears throat> at turuan po natin ang ating mga anak at ganoon din po sa ating mga kaisipan at sa ating mga mata. Hindi po mawalay ang ating mga puso sa pag-ibig sa Diyos. At bilang mga magulang, ito po yung maganda <clears throat> Okay. Tuloy po tayo. Sa lahat ng mga magulang na nag-aangking naniniwala sa malapit at pagbabalik ni Kristo ay may ipinagkaloob na banal na gawain ng paghahanda na maging handa sila at kanilang mga anak na salubungin ng Panginoon sa kanyang pagdating. Nais ng Diyos na makita ang kanyang mga magulang. Nais ng Diyos na makita ang mga magulang na gawin ang responsibilidad ng buong puso para sa Kanya, upang walang pagsalungat sa gawain ng Kanyang ibinigay sa kanila upang gawin, at nang maunawaang malinaw ng ating mga anak at kabataan ang kalooban ng Diyos tungkol sa kanila. Dapat nilang matutunang labanan ang masama at piliin ang katwiran na talikuran <clears throat> ang kasalanan at maging matapat ng mga lingkod ng Diyos na handang ibigay sa Kanya ang pinakamataas na paglilingkod sa buhay. Kakaunting mga magulang ang nakakaunawa kung gaano kahalaga ang magbigay sa kanilang mga anak ng impluwensya ng makadiyos na halimbawa. Gayunman, higit ito na mabisa kaysa utos. Walang paraang higit na epektibo sa pagsasanay sa kanila sa tamang linya. Dapat magkaroon ng mga bata at kabataan ng tunay na nahahuwaran sa paggawa ng mabuti kung magtatagumpay sila laban sa kasalanan at magpapasakdal ng Kristiyanong pag-uugali. Dapat matagpuan ang huwarang ito sa buhay ng kanilang mga magulang kung papasok sila sa siyudad ng Diyos. Merong dapat magpakita sa kanila ng daan sa pamumuhay na makadiyos at matuwid na buhay sa harap ng kanilang mga anak. Maaring gawin ng mga magulang na malinaw at matuwid ang gawain sa harap nila. Nais ng Diyos na ang mga magulang sa kanilang mga anak ay maging mga kinatawan ng mga prinsipyong Inilalatag ng kanyang salita. Ang pag-iingat sa paa ng kanilang mga anak sa makitid na landas ay nangangailangan ng matapat na pagsisikap at patuloy na panalangin. Ngunit posibleng maturuan ang mga bata at kabataan na umibig at maglingkod sa Diyos. Maaaring ikintal ang mga prinsipyo ng katwiran, taludtod sa taludtod, tuntunin sa tuntunin, kaunti rito at kaunti doon, hanggang maging kasang-ayon ng isip at kalooban ng Diyos ang mga hangarin at hilig ng puso. Kapag nauunawaan ng mga ama at ina ang responsibilidad na nakaatang sa kanila at tutugon sa mga panawagan ng Espiritu ng Diyos para sa napabayaang gawain ito. Makikita sa mga tahanan ang mga pagbabagong ikatutuwa ng mga anghel. Kaya sa umagang ito, mga ginigiliw ko mga taga-subaybay, na bilang mga magulang, dapat po tayo ang maging halimbawa sa ating mga anak na tayo ay maging mabuti na mga magulang at makadiyos. Kayo po yung impluwensya. Kayo rin po ang dapat tumayo na bilang modelo sa inyong tahanan na sa pagbabalik ng Panginoon ay makasama ang inyong buong pamilya. Bilang mga magulang, ito po ang payo sa atin na tayo ay maging halimbawa, na maging epektibo ng mga magulang at maiwasan po natin yung paggawa ng masama kasi marami pong mga magulang ngayon ang talamak sa gawain, pagsusugal, kung ano-ano pong mga masamang gawain na nakikita po ng mga anak. Kaya bilang halimbawa po na maging ama at ina sa mga anak, ay yung impluwensya na tayo po ay may pagsunod sa Diyos, sa pagkatakot sa Diyos. At kung ano pong may ugali tayo, ay ganun din ang magiging po makukuha nila. Na kung tayo po ay palamura, yun po ang makikita nila. Kung tayo ay masamang gawi ang ating ginagawa, ay makukopya po ng ating mga anak. Kaya sa mga magulang po diyan sa sosyedad po natin na dapat makita ng mga anak na tayo ay maging magandang halimbawa at mabuting mga magulang sa kanila. Kaya ito'y gawain na ibinigay sa atin ng Diyos na bilang responsibilidad. Kaya sa umagang ito, mga kapatid, mga kaibigan, ay ito po ang tuntunin, no? Taludtod sa taludtod, tuntunin at tuntunin, kakaunti rito, kakaunti dito, hanggang maging kasang-ayon ng isip at kalooban ng Diyos ang mga hangarin at hilig ng puso. Kaya ito po yung nakaatang na responsibilidad sa atin bilang mga magulang, na atin pong bantayan ang ating mga anak, no? Atin tutukan sila ng mabuting halimbawa. Nasabi rito sa ating key text sa Deuteronomy chapter 4 verse 9, mag-ingat ka lamang sa iyong sarili at ingatan mo ang iyong kaluluwa ng buong sikap. Baka malimutan mo ang mga bagay na nakita ng iyong mga mata at baka mahiwalay sa iyong puso ang lahat ng araw ng iyong buhay. Ipaalam mo ito sa iyong mga anak at sa mga anak ng iyong mga anak. Kaya mga magulang, sa ating mga magulang, ito po ang responsibilidad na binigay po sa atin ng Panginoon. Na atin pong ingatan ang ating sarili, ingatan natin ang ating mga kaluluwa <clears throat> ng buong sikap. At pag po natin kalimutan ang mga bagay na nakita na baka makalimutan po natin na bilang mga magulang ang ating pagiging responsibilidad at mawalay po tayo, mawalay po yung ating puso sa lahat ng mga araw ng ating buhay. Kaya ito po ang salita ng Panginoon po ay ating ituro sa ating mga anak, no, hanggang sa pagdating ng ating Panginoon, makasama po natin sila. Kaya sa umagang ito, purihin ang Diyos na ito po ang impluwensya ng maka-Diyos ng mga magulang. Kaya tayo po yung manalangin. Dakila, mahabagin Diyos ang tanangin. Salamat sa mga mensahe na aming napakinggan, ang impluwensya ng maka-Diyos ng mga magulang. Ito inyong gusto na mga anak at mga magulang ay maging magunting mga huwaran sa sosyedad at sa komunidad. At yan po sa inyong pagbabalik, Panginoon, di mawalay ang mga magulang at mga anak. Sama-sama na sasalubong sa inyong ikalawang pagdating. Panginoon, turuan po kami na maging huwaran, maging pagpapala sa aming mga anak. Ganon din sa aming mga pamilya. Nais niyo, Panginoon, kami manirahan dyan sa langit na bayan. At ganoon, dinadalangin ko rin po ang ibang mga magulang na hindi naging halimbawa sa aming mga anak. Ano man kanilang ginagawa. Patawarin po kami sa aming mga pagkukulang, pagkasala. At nawa, Panginoon, dinadalangin ko ang kanyang anak na siya Alicia po na lumaki siya na maging mabuting bata. Maging halimbawa Na kahit po kami ay hindi kasama niya bilang magulang, ay so, patawarin kami. Kami po ay naghiwalay ng aking asawa. Sana, Panginoon, kayo po ang manguna sa aking anak, sa aking biyanan na siya ay lumaki na maging warang bata. Sana, Panginoon, sa inyo nagtatagubili ng lahat, hindi sa aming karapatan, kundi sa karapatan ng tagapagligtas na si Jesus. Amen. Okay? Salamat sa ating lahat at magandang umaga po sa ating lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Ingat po tayo lagi. Bye-bye.